Alam mo ba na sa bawat araw na tayo ay nakikipag-ugnayan sa iba, laging may katumbas na responsibilidad sa ating mga salita. Minsan, sa sobrang emosyon o pagka-busy, nakakalimutan natin timbangin ang kung paano ito maihahatid at kung anong epekto ang maaaring idulot nito. Mahalaga ang ating mga salita. Maaring ito ay magdulot ng saya o kaya naman ay hindi sinasadyang makasakit ng damdamin ng iba. Kaya't sa halip na basta na lang magsalita, tulungan natin ang ating mga sarili na maging mas maingat at mapanuri sa mga pabula at parirala na ating ginagamit. Bilang isang komunidad, dapat tayong magtaguyod ng kultura ng respeto at pang-unawa. Ang mga salitang mapanlikha ay kayang makabuo ng tulay at hindi dingding sa ating mga relasyon. Kaya naman, sa susunod na ikaw ay may sasabihin, i-consider mo kung paano ito maaaring maunawaan ng iba. Minsan, ang simpleng salamat o paumanhin ay may malalim na kahulugan na makapagdadala ng ngiti sa mukha ng isang tao. Tara, sama-sama tayo para maging mas maingat, mas mapagbigay, at higit sa lahat, mas maunawain. Sa ganitong paraan, sama-sama tayong magtataguyod ng mas positibong kapaligiran sa ating paligid.